Tuwing magbebeso talaga si Donny Pangilinan ay may sounds na mwa pagdating kay Belle Mariano. At ipinapakita niya dito ang dalang flowers kay Belle. Sabi nga niya ay matchy kayo. At mahilig din nilang i-compliment ang kanilang sarili. At nung nga nakita ni Belle ang flowers, talagang binasa niya muna ito bago niya ibinigay sa kanyang personal assistant.
Tan.
Nakita naman ni Donny ang mami ni Belle at ang talagang energy niya pagkasabing, "Hi tita! Good evening!" with beso. Sa tagal na hinintay natin na magkasamang dalawa pero pasabog pala ang kanilang ayuda.
So.
I can't believe na andito na tayo guys. DonBelle on top. We know we still have a long way but seeing this, we've come so far. Proud of you too. Sabi pa nga ng mga netizen, di pindot pala si Donny para ngumiti. Dahil nung hinawakan ang kanyang face ni Belle, talagang ngiting-ngiti na may kasamang kilig.
Talag.
Talagang laging patentado ang pa-flowers ni Donny sa mga occasion.
Kahit.
Kahit na inamin na ni Donny na allergic siya sa mga flowers, pero napaka-consistent niya pagdating kay Belle.
Kon.
Gagawin niya ang lahat para mapasaya niya ito.